Dito na ako kahapon. Tapos na ako kumain. Pababa na ako. Pababa na ako. Tara guys, punta tayo sa may kabilang building. Bili, na, bili tayo ng bigas saka isda. Hindi ako nang bumaba. Dito na lang ako dumaan. Yan o. Sila ni Kabayan o. Ah. Nike, Puma, Adidas. Nike, Puma, Adidas. Saka na tayo bibili niyan kung manalo tayo ng loto. <laughs> Unahin muna natin yung ano natin ngayon. Pagnahin natin muna yung bigas at saka isda. Sunod na tayo bibili ng mga sapatos pag mayaman na tayo. Pero mayaman naman ako. Pera na lang kulang. Yawa. <laughs> Pababa na ako guys. Punta na ako ng Nesto Market sa baba. Diyan yung Nesto Market sa baba. Doon ako mamili. Medyo medyo mura kasi doon. Kasi na konti. Ayan, nandito na ako sa may Nesto guys. Nesto. Guys, nandito na ako sa may loob sa Nesto. Uh, bili lang kayo ng chocolate oh. thirty na lang yung Toblerone. Bili tayo ng bigas. Guys, nandito na tayo sa may bigasan. Ay, bili pala ako ng asukal guys. twenty-four, ng bigas, triple A. Oh. Ito, panda. twenty-four. Hanap tayo. Ano pa ba? Ito, triple A, masarap din to eh. Ito, ano to, twenty-four. Ayaw ko yun yan. thirty, mahal na talaga. twenty-three, ano to? Ito, masarap din to eh. Bango din to eh. Ito na bilhin natin.
Oh Guys, may, may ano din sila, tilapia na buhay. Oh. Hmm. Daming isda guys dito sa Nesto. Mahal naman ang lupoy, by naibi naman, naibi. Bilhin natin. Ah, ito na lang bilihin natin. Eh, medyo mura-mura pa. Pero fresh yun siya. Fresh din, fresh. Ah, bili tayo isang kilo. Isang kilo ganito. Pero may hipon naman. Ah, diba? Ito na lang bilihin natin. Tayo ng isang kilo guys. Sarap to ipirito. Tsaka paksiw. Ito yun nila. Ito lang yung kilo niya. Ayan ang kilo niya. Five. Ah, size na yan. Size na. Wala palang pusit. Sila sarap yung pusit ba. Bili na lang tayo ng hipon. Shukran bye, shukran. Wala. Ah, kwatro lang oh. Kwatro lang siya. Hindi umabot ng isang kilo pala. Kuha na lang din tayo ng ano, hipon. Kahit konti. Na, konti lang ba? Ah, may bakery din sila. Dito tayo sa may mga ano guys. Sa uh, ah, ano ba? Dito lahat ah. Mga lamas ba? Mga lamas. Oh, sino ako size. Size lang pala to eh. Ah, konti lang bilhin natin kasi masira lang yan. Di ba? Konti lang. Ayun oh, kwatro. Bili tayo ng talbos. Ito yung kangkong ito. Ito yung kangkong. Bili tayo ng dalawang pirasong kangkong. Panglagay, panghalo sa hipon. O, dalawang piraso. Ayun, ayun, dalawang pirasong kangkong. One real lang pala ito, one real. Chai! Sili, oh, grabe talaga hindi eh. Gusto ko sili. Ah, okay guys, tapos na ako. Bibili ako ng ano, um, um, kilo.
Pineapple. Bili ako ng pineapple. Magbayad na tayo, magbayad. Guys, tapos na ako namili. Ako yung uwi na. Maglakad na naman ako ng papuntang bus train. Init na talaga. Guys, tapos naman tayo namili. Ah, tayo ay uuwi na. Ngayon, umpisa na naman tayo sa kasagsagan ng init. Oh. Balik tayo sa dinaanan natin kanina, doon sa sakayan ng bus train. Grabing init ah. Sobrang init talaga. Dito na ako banda sa may sakayan ng bus train. Pauwi na ako, pauwi na. Grabing init. Grabing init dito sa, sa ano, sa Saudi America. Parang ano lang, parang New York. <laughs> Hi. Buhay O F W. Sige lang, tiis lang, kaya natin to. Laban lang tayo para sa pamilya. Antay-antay tayo dito sa may bus stop. Malapit na naman, para parating na din yan. Dito na ako. Dito na yung bus train. <laughs> Ay, salamat. Malamig dito. Okay guys, salamat sa ano, yung pagsubaybay sa paglakad-lakbay ko sa Batha. Okay. Hanggang dito na lang. Sana magustuhan niyo yung vlog ko ngayon. Please like and share lang.
Seriously, what the fuck are you doing?
Maloy. <laughs> Vamos! Love you.